Mga buddy, no? So may dumating sa atin ito mga buddy, electric fan, uh, pa-repair na to. Uh, tingnan natin kasi umuugong daw, wala daw ano, hindi daw umikot, walang hangin. Uh, brand nito, aywan ko, Oka, ano Oka na yan. So okay, uh, ano natin to? Tawag dito, uh, check natin, check upin natin. So titesting nga muna natin, baka ano to, tingnan muna natin to. Eh, titesting muna natin mga buddy, no, para malaman natin. Yan, naka-plug na siya mga buddy. Try natin na on. Yan, umuugong mga buddy, oh. Umuugong lang. Umuugong, ganun lang siya, walang siyang ikot. So okay, tanggalin na natin. Uh, ano na natin to? Check upin natin muna. Baka sirang motor nito, ano kaya? Tingnan natin, no. Okay, time lapse lang tayo para mabilis. Buddy, ah, putol-putol yung wire mga buddy, oh. Mananap to. Yan, oh. Hayop. Putol-putol yung wire. So okay, uh, try natin pagdugtungin to kung maayos uh, pa natin, no. Uh, wala na tayo kung ano nagawa nito, putol-putol, oh. So okay, try na natin ano yan muna. Pagdugtong yan, testira natin kung may mga continuity. Okay. Na-install natin buddy. Uh, kinalas natin yung motor kanina, tapos uh, kaninik natin yung mga naputol, daming naputol, no. So yan, uh, iti-testing natin mga buddy, no. Saksak na natin. Okay, so press natin number one. So yan buddy, okay na buddy. Ang gandang ano to. Okay na siya mga buddy, no. Umikot na siya, one yan. Uh, press natin number two. Yan. Number three. So okay na siya buddy. Uh, lagyan natin ng ano para makita natin, no. Buddy, nalagyan natin ng ano, uh, tawag dito, ilisi, no. So okay, press na natin one. So okay siya mga buddy, no.
Lakas, no? Yan. Okay na buddy. So yan, uh, ano lang siya mga buddy, no? Na yung motor niya, buti na lang na trace pa natin yung motor, putol siya. Uh, nabagsak siguro to, natumba siguro to. So ganun lang buddy, pag uh, sira yung ano mga buddy is uh, tingnan nyo yung motor, pag umuugong siya mga buddy, no? Pag umuugong siya, tingnan nyo na yung motor, ganun lang yung sira niyan buddy, pag umuugong, no? Check nyo rin yung kapasitor niya, minsan kapasitor din. Pero sa case nito is yung motor talaga, no? So ganun lang buddy, okay na siya buddy. So ulit na natin to bukas. Okay na.